Gada ng sarong nangangalakal ni Basura makalis na masalpok ng kotse at pigluno nada na pedicab alas tres kasubagong maagahon sa barangay Santo Tomas Magaraw, Camarines Sur. Binisto ang biktima na sarong 59 anyos na lalaki as in residente kang barangay Bumbon parehong banwaan. Sigun kay Captain Beverly Monte Calahate at acting chief of police kang Magaraw Municipal Police Station, gikan Naga City. Populi na kutaan biktima. Alagad na ni inikan kasunudan kay ning kotse na pigmamaneho ng sarong 19 anyos na lalaki na haling Naga City pasirikutang magaraw. Base sa investigasyon. Dai na riparo kan sospek ang biktima hulit ta may kadikluman ang lugar asin may pigpapakarahay na dalan. Nasa impluwensya man in ang sospek kan mangyari ang insidente. Ako din, din sa video na nakuha namin, mabilis kami yung kotse ko yung hindi pa sa ma'am naabot ng widening, makipot pa ma'am sa yung kalsada. Sa impormasyon, darakan kusog kang impact na bari ang bitiskan biktima na pigbalo pa mang kutang idara sa pinakaharaning ospital alaga day na pang mabuhay. Yung PNP magharaw po ay hindi po nagsasawa na mag-remind at makiusap sa community at implement itong ating municipal ordinance number 03-2020 prohibition of all tricycle pedicab and the like to pass the national highway. Sa presente, nasa kustudiya pa kan ang sospek na posibleng maatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mabaretang tatakbikol, may arango.